Yan, so samahan nyo kami ngayon ni Kuya Toto ngayon mag-fishing guys. Yan, kasama ko siya, nandun siya, nag nag-area na siya, magpapaping kaming dalawa. Bale, ano lang to, try-try lang kami kasi medyo malakas pa pero subok-subok lang guys, baka sakaling makakuha tayo ng pangulam. <laughs> So samahan nyo kami guys, mag G T hunting ni Kuya Toto. Waswasi mo pre! Hindi kaya! Aray ko. Sabi. Ah. Guys, oh. Ha! Woo! Dali na naman. Woo! Ayos. Dali guys. Woo! Unang hagis G T.
Layo pa, layo pa. Pasuyo ako pre. Pasuyo ako. Mas malaki. Mas malaki ito pre. Pa pasuyo ako pre. Mas malaki ito. Buntot ah, buntot pre.
Oh. Tawag!
Hilahin mo na lang kaya doon. Woo, nice. Thank you. Pangalawa, pangalawa guys. Grabe, tinapon ko pa sa'yo yung ano. Tinapon ko sa'yo yung kwan, parang ano ba, pass break. Tinapon ko yung gloves.
<laughs> Lapas, pre. Nakita ko talaga sa gitna ka?
Ha?
Sa gitna siya kumagat.
Dalawa, di ba? Yan, malaki-laki na yan. May dalawa na yan, pre.
Oo.
Da? Aber.
Tapos ganito, ba't kasi ganito yung ano mo, dapat yung buo.
Tangin.
Gitago ko ba yung daliri ko?
Ganyan.
Yung buo kasi.
<laughs> Dala na guys.
Yung buo kasi.
Dali, dali. Pahinga-pahinga lang kasi nandiyan lang yan.
Di sila.
Pero pag nababawasan yan, iiwas na naman yan. Ay, Master Toto. Pahinga guys, pahinga muna kami.
Woo! <laughs>
Pahabol lang yan, nagkagat lang talaga.
Patay ng isa. Buhay pa?
Dalawa na oh.
Ay, mas malaki parang pares mo na.
Hindi, mas malaki ito pre. Mas malaki.
Ito yung, oh, gaiting na ito eh.
Oo, oh, mga malapit na ito. Ah, mga dalawa yun. Meron yan.
Ay, parang hindi, ibang brand ito.
G T yan. Mangingitim yan.
Mas ano yan siya?
Mangingitim yan, alam mo. Woo! Yan na! G T, dalawa!
<laughs> Yung tago kong daliri ko, labas makas daliri.
Ay, ito kailangan ng ano. Walang kawala, nakita ko yung tama niya eh.
Oo, tama. <clears throat>
Hindi siya makapiyok pag malaki ano.
Hmm.
Ang sit-up, may mga kagandahan doon.
Oh.
Pag tumama,
Sigurado. Ito, binaon-baon mo pa.
last na Oo.
Bagay, baon na talaga.
Baon-baon yun. Talagang tinuro yun sa akin ni <laughs> Boss R P. Ano wala akong ano. Baon siya.
Baon talaga siya. Oh. Basta yung sa puwit niya na nagpaskunda na lang yan, oh.
Hmm. Oh.
Ay, hindi siya nakanganga talaga. Pilok ang ano niya.
Hindi nakagalaw.
Maya-maya lang yan. Diyan naman ulit yan.
Oo, oh, andyan naman yan. Kay iikot lang yan eh. Para madali sila madali.
Yeah, kahit pa lang akin eh.
Oh.
Hindi ko pa pwede bawasan yung bigay eh.
Woo, may ulam na kami! <laughs> Uh, <laughs>
<laughs> Ano ko naghihirapan? Masakit. Masakit makapalo yan.
masakit na yan, magtirik yan.
Maya-maya na yun siya lumus-lumusin.
Oh.
Tapos maya, babad-babad ko pa sila mamaya.
Thank you Lord.
Saan pang hagis ako dito?
So, pahinga-hinga lang tayo guys, kay pag nag makapahinga ako, hagis na naman tayo ulit. Kasi kaya totoo.
Abay.
Lakda.
Iba talaga pag ganito kalakas, kailangan ano. Yo! Woo!
Tayo mo na si paring Brian, yung lasinggero.
Shout out kay paring Brian. Salamat sa pagpunta pare.
<laughs> Huwag ka na magmaoy.
Para magbaoy.
<laughs>
Mga hindi nakapunta, Gcash nyo na lang.
Ah! Ah! Oh! Aray, putik yan.
Ulat naman.
Nalaglag ako, pre. Nalaglag kasi ako. Tanggal. Eh, sayang. Nalaglag kasi ako. <laughs> Wait yan. Woo! Nalaglag kasi ako guys. Kung hindi lang, <laughs> tayo kuha sana yun. Winas yan. Sobra pa ng buwelo. Ang laki pa naman pre.
Ano yun?
Sakit yun. Kala ko sa, sa hook set na talaga. Hindi ko pa kasi na ano, napabaon ng gusto. Bago ko pa lang niyayagyag, nahulog ako. <laughs> Tangina yan.
<coughs> So wala nang kumagat guys kasi may nakabitaw. So abangan nyo bukas ng magang maga, tirahin natin yung doon sa harap ng one. Sa harap ng Sabang lang kasi meron akong battlefield doon na malapad guys. So doon tayo makikipagdigmaan sa G T. So sibat na kami ni Master Toto guys.
Yo!
<laughs> Dalawa lang nadali namin pero not bad kasi makakadali pa tayo niyan bukas.
Wala.
Oh. <laughs> Woo! Dali! So kita-kits tayo bukas guys.
Wala ito ko lang. Peace on!
<laughs> So good morning guys. Di na ako nagpatanghali masyado guys dahil mas maganda ako mas maaga. Pero hindi rin ako nagpadilim-dilim ng gusto para mas maganda yung footage, makita nyo ng maayos. So try natin dito guys, dito pa rin sa magandang magandang spot natin, sa malawak na battlefield natin. So to, try pa rin natin yung ating Biomaster. Try natin guys. May mga bangka pala dyan na dalawa. Hindi ko alam kung nag-aano sila. Subukan lang natin guys kasi may bangka. Try natin. Iba rin guys. Check drag, check drag. Yan. Bah. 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 Uh! G T guys. Uh! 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 Dali ito. First catch guys. Whew.
Dali guys. <laughs> Grabe sakit ng braso ko kagad. Binatakbat ako. Katamtaman lang guys. Ano to, yung dumalaga pa lang. <laughs>
Dali naman ah. Mayroon pa yan. Mga kasa may mga kasama kasi yan.
Kaya nga. Doon sana kanina kaso naglapit kasi yung bangka.
Kaya nga.
Kung hindi siya naglapit.
Mayroon pa yan kasama.
Kaya nga.
Baka kainin ng aso yan.
Ah, pagkalaki. Ni! Ganyan yan siya. Kaiba magtunog.
Good morning guys. Good morning talaga.
Kahuli ka daw patay.
Huli kayo.
Oh, kahapon.
Kailan patay?
Oh, malaki. Siglaki niya oh. Woo. <laughs> Ayos. Meron na tayo isa guys. Maaga pa.
Ni, namatay.
Agis pa tayo ulit guys. So mga kasama natin oh. Kaway muna, kaway. Ito pa isa. Ito pa, kaway. Aray! Sayang! Oh, nakawala pa guys. Hindi niya nadakma ng maayos. Sayang guys. Sayang guys. Ah, tapunan natin ulit. Aray! Tang igit talaga. Dalawa na naman sana. Pangalawang kagat guys. Pangalawang kagat, di tinamaan. <laughs> So, dalawa pa yung naging strike natin guys. Yung isa natamaan ko talaga yun. Nakabitaw lang. Yung isa dumakma. Hindi siya na, hindi siya naka, hindi siya nakatama. Lipat tayo doon sa batuhan kasi may, may nakawala eh. Kaya maglalaylo yan. Doon tayo sa batuhan guys. Try natin doon sa ano, sa may maraming bato, yung inispatan natin kahapon ng hapon nila Master Toto.
<laughs> So abangan nyo pala guys sa sa five, five or six yan. Nandyan kami sa Balabac ni ni Master Mark Dabir, si si Fish On Adventure. <laughs> So dyan kami guys, abangan nyo guys. Diyan kami mag uh, adventure kami dyan.
Pagod siya dito sa mainit. Grabe maggila.
Yan, try natin dito guys. Pag wala, uwi. <laughs> So wala nang kumagat guys dahil mainit na. So hanggang dito na lang siguro guys. <laughs> Init na kasi. May nakawala kasi guys, kung wala lang nakawala kanina, malamang may makakakain pa kasi aalis na yan dyan kapag may nakita silang umalis. Sama-sama na yan sila. Kasi kumakawan yan yung G T guys dito guys eh. Sa kinakawilan ko. May hinahabol silang mga isda. <laughs> So, goods na to, okay na to. Baka hindi mo na ako ulam ng isda ngayon dahil straight yung ulam ko lang isda. Itago na lang natin to sa freezer guys. <laughs> So abangan nyo, abangan nyo dyan sa Balabac. Pupunta kami dyan ni Master Fish on Adventure. Yan, ni Master Mark the Bear. Kita-kits tayo dyan sa Balabac. Maghunting tayo dyan ng buhaya guys. Buhaya huli natin dyan. <laughs> Maghunting tayo dyan ng buhaya. Hindi, G T rin huntingin natin doon. Huntingin tayo ng G T dyan. Or kahit ano, kahit ano mahuli natin. Or mga, basta titira din tayo ng ano, ng mga mangrove area. So doon yung mga buhaya. Sana, sana hindi tayo makahuli ng buhaya. <laughs> Hanggang dito na lang guys. Kita-kits tayo next episode. Babush!